Guys, sa harap po natin ngayon ay meron ditong Smash 110. At ang problema po nito ay tumatagas daw lagi yung ano, yung langis, no? Dito sa cylinder head niya. Nakailang pa check na daw siya sa mekaniko, pero sa labas lang naman yung pinapagawa. At ang ginagawa daw ay nilalagyan ng gasket maker at nagpalit naman daw ng minsan ng o-ring, pero ganun pa rin, tumatagas pa rin daw. Ngayon, may napansin lang ako. Ang nangyari po dito sa motor na to, sa upper part lang naman tumatagas eh. Ayan o. Ganito, bagong ano, bagong change oil na naman daw to. Ayan o, basa pa yung ano, matagas. Nga lang, eh, baliktad naman yung cap nito. Yung tappet cover, ayan o. May marking naman yan dyan, nakalagay up. Tapos dito sa kabila, wala. Kapag kaganyan kasi, dapat na may arrow ang susundin dyan, dito yun siya papunta sa may cylinder head. Hindi pa balik doon sa makina, dapat dito yan kapag may arrow. Sa mga may smash na ano dyan, motorsiklo, tandaan nyo po yan kapag ka nagkakabit kayo, dahil hindi yan sasakto yung pagtakip niya rito. Gaya niya na may bakante oh. Ayan, nilagyan ng gasket maker, pinilit. Yung siguro yung gumawa nito ng una, na tiyempo niya, na mali siya ng lagay ng tappet cover. Tapos, binalik doon ng may-ari, nilagyan lang ng gasket maker. Tapos, hindi nawala. Lumipat sa ibang shop. Ngayon, ang akala siguro ng gumawa dyan ng motor na to ay lalagyan din lang ng gasket maker. So, ganun ulit yung ginawa. Pero, hindi pa rin tama. No? Ayun, ang laki ng bakante oh. Hindi talaga to sasakto at pwede pang masira yung o-ring ninyo dahil sa sala. Yan, doon sa ilalim oh, tingnan, oh. Sobra. So, ganito dapat. So, yan. Ngayon dapat, guys, no? Yung up ay nandito, tapos yung ganyan, tingnan nyo. Kapag ganyan yung ayos niyan, yan, saktong-sakto yung takip na yan. Walang ano yan, walang sobra, walang tagas na mangyayari dyan. Basta okay yung o-ring nyo, no? So, obserbahan nyo. Kung halimbawa hindi nyo kabisado kung paano tinanggal, dapat ganun din yung pagbalik na lang ninyo. Ganyan. Kasi tingnan nyo kanina, yung kagaya mo yung kanina, pag ganon, susundan mo yung butas, talagang ayun oh, ang layo oh.
O kaya nga may marking eh. Dapat yung marking yung masunod. Kaya huwag niyo pabayaan na basta baklas na lang ng baklas. Dapat tignan niyo kung ano yung pwesto ng pagbaklas niyo, pagbalik ganun din. Kasi kapag pinabayaan niyo yun ng ganon, magugulat na lang kayo, wala na kayong langis. Masisira yung makina nyo nang dahil sa hindi nyo pag-check ng mga ginagawa ninyo. So yun lamang po. Sana ay may natutunan. Maraming salamat.